Nagbanggaan sina Senator Risa Hontiveros at si VP Sara Duterte sa Senado dun sa Komite ng Finance na pinamumuno ni Senator Grace Poe. At alam mo ba, dapat talaga wala naman tayong issue dito. Pero dahil sa mga sagutan na nangyari sa dalawang to, kailangan natin ito pag-usapan para malaman natin yung katotohanan at malaman din natin kung sino ba yung nasa tama at sino ba yung nasa mali dito sa issue to. Unang-una, ano ba itong mga budget hearings na to at ba't ba ito ginagawa sa Senado at saka sa Kongreso? Ginagawa to dahil kailangan busisihin ng ating mga senador at ating mga kongresista itong national budget natin. At kailangan natin to gawin para siguraduhin na hindi maabuso at ma-mismanage yung kaban ng bayan o yung pera natin. At dito sa pagbubusisi nila, ang isang mga gusto kong mangyari talaga ay mababaan nga sana itong budget natin. Kasi alam mo, bago naging presidente si Duterte, ang national budget natin nung time na yun ay nasa 2 trillion up to 3 trillion lamang. Ngayon, ang pinoproposa ng ating executive department ay ang budget na umaabot lampas 6 trillion pesos. At dahil dito sa pagtaas ng budget, lalong tumataas yung utang natin. Dahil palaging kulang yung pondo o yung kinikita ng ating gobyerno kumpara sa ginagastos nila. Kaya sobrang importante itong mga budget hearings na to. Kaya nagtataka talaga ako kung bakit meron pa itong mga tinatawag nilang courtesy sa mga ating executives na hindi nang magtatanong sa mga budget na pinopropose ng ating mga executives. Tulad ng Vice President na binigyan ng courtesy ng ating mga senador at ng ating mga kongresista in the last couple of years na hindi nila bubusisihin yung budget ng OVP at ibibigay na lang. Dahil dito, tumaas ang budget ng OVP from 700 million pesos bago si Sara Duterte naging Vice President up to 2 billion pesos. Malaki po yung tinaas nun, 3 times. At hindi lang to sa opisina ng Vice President, nangyayari din to sa mga iba't ibang ahensya ng ating gobyerno na lumaki sobra ang budget nila. Kaya nga tayo ngayon nagkakaroon nitong problema ng matataas na presyo ng bilihin at inflation dahil po sa pagtaas nitong budget na to na hindi na nga nababantayan dahil may mga sinasabi silang courtesy na kailangan ibigay sa mga iba't ibang executives tulad ni Sara Duterte. Mali po yun dahil pag nagbibigay po kayo ng courtesy, hindi po nyo ginagawa ang trabaho nyo. At ito yung nangyari sa huling Senate session na karamihan ng mga senador ay nagbigay ng courtesy at inapprove agad itong budget ni VP Sara. Isang senador lang ang nagbigay courtesy pero nagtatanong pa rin at ginagawa niya yung trabaho niya para malaman kung ano-ano ba itong mga ginagastos ng ating vice presidente. At ito si Senator Risa Hontiveros.
Tinanong lang ni Senator Risa Hontiveros kung papayag ba ang opisina ng Vice Presidente na hindi na lang magkaroon ng redundant budget. Kasi may budget items na nilagay doon ng Vice Presidente natin na nagagawa naman ng mga iba't ibang ahensya ng ating gobyerno. So redundant siya. At pwede namang i-request yung mga allocations na yan ng Vice Presidente sa mga iba't ibang ahensya. Simple lang yung tanong, di ba? Sagot naman ni Sara, pwede naman daw. At desisyon daw yan ng ating Senado at ng ating Kongreso. Tama naman din yung sagot niya. At dapat itinigil na doon. Pero hindi. Itinuloy pa ni VP Sara yung kanyang sagot na sinasabi niya na pinopolitika daw kasi itong mga budget sessions na to. At dito nakikita natin ang sama ng loob niya dahil daw nireject siya ng isang ahensya doon naghingi siya ng budget para sa kanyang mga proyekto. Pero ang problema doon ay hindi naman si Senator Risa yung nag-reject at isang ahensya yon. At nilalahat na ni Sara ang ating gobyerno dahil sa isang ahensya na nagsabi na hindi nila papayagan yung request ng VP dahil daw kalaban daw siya. Alam mo, imbis na i-report na lang ni VP Sara yung problema sa isang ahensya na yon at ayusin niya yon, nilalahat niya yung buong gobyerno natin na ganun daw lahat. Yun ang problema. Yun ang tawag nating totoong pamumulitika. Yung pag-iisip ni Sara, yung totoong pamumulitika. At yung pagbabanggit niya nito sa isang Senate hearing, ang pamumulitika. Pero buti naman na si Senator Risa Hontiveros ay hindi tinanggap yung pagsasalita ni VP Sara at pamumulitika ni VP Sara at lumaban siya. At sinabi niya kay VP Sara na hindi po pamumulitika ang pagtatanong ng budget dahil trabaho nila yan at ginagawa lang niya ang trabaho niya. Kaya dapat to si VP Sara, wag siya basta-bastang napipikon, pero nakikita mo na umiinit na ulo ni VP Sara at alam mo ba kung bakit yon? Dahil sanay siya sobra na lahat ng tao ay hindi kino-question ang ginagawa niya. Lahat ng tao ay basta umuoo na lang at pumapayag na sa kahit na anong gusto niya, kahit na mali na yung kanyang mga desisyon at mali na yung kanyang kilos, oo na lang ng oo lahat. Dahil sanay siya na maraming taong takot sa kanya dahil takot sa tatay niya nung panahon nung administrasyon ng tatay niya. Pero iba na ang panahon ngayon. At ngayon lumakas loob na yung mga tao magsalita at kontrahin ang mga hindi dapat ginagawa ng ating mga opisyal sa ating bansa. At dito mo nakikita yung pagka-entitled ni VP Sara at yung sa tingin niya na above the law siya. Kaya siya napipikon. At nakita mo yung pagkapikon niya nung nag-follow up question si Senator Risa Hontiveros. Nung tinanong siya na kung ano ba tong 10 million pesos na sa totoo lang kumpara mo sa buong budget, maliit lang yan. Pero nakakapagtaka lang kasi yung 10 million na yun ay gagastusin ni VP Sara para makapag-distribute ng children's books na si VP Sara ang author.
At dito tayo may problema kasi hindi naman talaga writer si VP Sara. Hindi siya author. Tapos gagawa siya ng children's book na ipamibigay niya ng libre sa mga kabataan. At medyo questionable na yan. At tama yung pagtanong ni Senator Risa regarding this. Walang masama doon. Kaya tinanong lang ni Senator Risa ilang kopya ba itong mga libro na i-distribute at ano ba yung laman ng librong to? Alam mo, dapat sinagot na lang ni VP Sara eh, pero hindi. Imbis na sagutin yung tanong, kung ano-ano na yung mga sinasabi niya at binabanggit niya at ang dami na niyang nilabas. Mula sa isang press con na ginawa ni Risa Hontiveros at kinuwento pa niya nung panahon ng kampanya na humingi ng tulong si Senator Risa sa kanya. Anong kinalalaman ng lahat nun sa pagtanong ng budget na 10 million para sa mga children's books na to? At alam mo yung issue dito, hindi yung 10 million eh. Ang issue dito ay yung conflict of interest ng isang sitting vice president o kahit na anong government official na nagsusulat ng isang libro na ipiprint at i-distribute sa ating mga kabataan gamit ang kaban ng bayan. Yun po yung problema. At nakikita mo talaga dito na namumulitika talaga si VP Sara at naghahanap lang ng pagkakataon na banggitin yung presko na yon. At na talagang naiinis siya, na kinu-question siya sa kanyang mga gustong gastusin na hindi naman niya pera eh. Pera natin lahat yan. Kaya dun mo nakikita yung pagka-entitled niya na feeling niya may karapatan siyang gastusin yung pera natin na walang pwedeng mang-question sa kanya. Kaya dito ako sumasaludo kay Senator Risa na hindi siya umaatras sa mga ganitong hamon, na ganitong pamomolitika na ginagawa ng ating Vice President. At buti naman na kinall out din siya ni Senator Grace Poe at sinabi sa kanya na wala namang masama sa pagtatanong at hindi kailangan umabot sa ganito. Pero dito mo din nakita na medyo nag-aalinlangan si Senator Poe kay VP Sara eh. Kasi nung tinanong niya kung ano ba yung laman ng librong to, pwede naman niyang tanungin ng diretso si VP Sara since si VP Sara naman yung author ng libro. Pero imbis na tanungin siya, tinanong pa rin niya yung mga undersecretaries ni VP Sara kung ano ba yung laman ng libro. At finally, sinagot din ni VP Sara pero yung sagot niya ay sobrang ikli lamang. Ang sagot niya ay, ito ay isang kwento ng isang magkaibigan. Yan ang nakikita mong sagot na hindi talaga sagot. At alam nyo, kung gusto talaga ni VP Sara gumawa ng libro ng sarili niya, wala namang masama dun eh. Pero wag lang niyang gagamitin yung pera na galing sa kaban ng bayan. Yun lang yun. Di gumawa siya ng sarili niyang libro at gastusin niya sariling pera niya. Kung gusto niya yan ipagkalat para propaganda o pangangampanya niya, bahala na siya doon. Ipagkalat niya yun, pero pera niya gamitin niya. Yun po ang punto natin dito. At pagkatapos ng Senate session na to, dito nagkaroon ng press con si VP Sara at nakita mo kung gaano karami ang issues pala niya na hindi lang yung budget yung issue niya. At sinasabi niya na may plano daw ma-impeach siya at marami daw siyang kalaban.
At pinag-iinitan lang daw mga Duterte. Pero alam nyo, no, hindi talaga pinag-iinitan mga Duterte. Ang ginagawa talaga ng ating gobyerno ay pinoprotektahan ng ating bansa sa mga traidor at mga kalaban ng Pilipinas at kalaban ng mga Pilipino. Kaya talaga dapat itong si VP Sara, no, kumalma siya ng konti at huwag siyang namomolitika. At ang ginagawa niyang pambibintang kay Senator Risa na si Senator Risa daw ang namomolitika, ang tawag dyan ay gaslighting. Magaling ang mga Duterte dyan. At ang gaslighting, sa mga may hindi pa alam, ay kung ano yung ginagawa mo, ibibintang mo sa kalaban mo na sila yung gumagawa nun. At magaling ang mga Duterte dito. Kaya lahat ng binibintang nila sa ibang tao, yun ang ginagawa nila mismo kadalasan. At sa isyong to na nangyari lang, sana malinaw na sa lahat kung sino talaga yung namomolitika sa kanilang dalawa. At huwag natin kakalimutan, sa huli, ang pikon, siya ang talo. Kayo, ano tingin nyo? May punto ba si VP Sara dito? At kanino kayo pumapanig sa isyong to? Isulat lang niyo lahat ng komento niyo dito sa comment section at susubukan kong basahin at magresponde sa lahat ng mga comments sa video na to. Salamat sa inyong lahat. Ito po si Chris Tan na sumusubaybay sa mga balita sa Pilipinas at nandito po ako ngayon sa may Prague sa Czech Republic. Magkita tayo muli sa aking susunod na video.